Magandang araw, senyores, mga kasabong. And welcome to my channel, TPJ Classic TV. Paano nga ba natin malalaman kung ang isang manok ay mananalo or magwawagi sa laban? Ang isang manok ay may pormang maaari mong pagmasdan. Ang isang manok ay maaaring magpahiwatig kung ito ay magwawagi sa laban. Ito ay maaari mong mapansin sa pamamagitan ng pagmamasid sa kanyang kilos, tindig at anyo ng manok. Para malaman kung ang isang manok ay magwawagi sa isang laban, mahalaga ang pag-aaral at pagkaalam sa iba't ibang aspeto ng sabong o pag-aaral sa mga bloodline ng manok. Narito ang mga ilang senyales na maaari mong pahiwatig na ang isang manok ay magwawagi sa isang laban. Ang mga konsiderasyon na ito ay maaaring makatulong sa inyo. Una, maganda ang lakad. Kung ang manok ay may magandang lakad at maliksi ang paggalaw, maaaring ito ay nagpapahiwatig na may magandang kondisyon at lakas ang manok. Ikalawa, mataas ang tindig. Ang manok na may matikas na tindig o malakas na pagtayo ay maaaring nagpapahiwatig din ng magandang kondisyon at determinasyon. Ikatlo, magandang anyo. Ang isang manok na may magandang anyo at makinis na mga balahibo ay maaaring nagpapahiwatig ng malusog na kalagayan. Ikaapat, agresibo. Kung ang manok ay nagpapakita ng agresibong kilos at may matapang na pag-atake sa kalaban, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng kumpiyansang manalo sa laban. Ikalima, kumpiyansa sa sarili. Ang isang manok na may tiwala sa sarili at hindi takot sa kalaban ay maaaring magpahiwatig ng determinasyon at posibilidad na manalo sa laban. Ika-anim, tignan ang kasaysayan ng manok. Alamin ang record ng manok sa mga nakaraang laban nito. Makikita dito ang kanyang mga tagumpay, kumpiyansa at mga kakayahan sa pakikipaglaban. Kung siya ay may magandang track record, may posibilidad na magpatuloy ang kanyang tagumpay at kung ibibreed naman ito, malamang na magpapanalo o magwawagi rin sa laban ang mga lahi nito. Ikapito, tignan ang katawan ng manok. Suriin ang pisikal na kondisyon ng manok. Ang isang malusog na manok na malakas at buo ang katawan ay may mas mataas na posibilidad na manalo sa laban. Obserbahan ang kanyang balahibo, mga mata, kilos at paggalaw sa loob ng kulungan.
Ikawalo, alamin ang kanyang diskarte at estilo sa pakikipaglaban. Bawat manok ay may kanya-kanyang sariling diskarte at estilo sa pakikipaglaban. Maaring makuha ito sa mga nakaraang laban o pakikipag-usap sa mga may karanasan sa sabong ng manok. Kung ang manok ay marunong dumiskarte, umiwas sa atake ng kalaban, at kung siya naman ang umatake, timing at tempong palo ang ibinibigay sa kalaban. Tamang tempo, tamang pagkakataon, mas malaki ang tsansa na magtagumpay siya sa laban. Ikasiyam, tingnan ang kalaban. Suriing maigi at alamin ang impormasyon tungkol sa kalaban. Alamin ang record nito, estilo ng pakikipaglaban at ang mga weak point nito. Paghandaan kung paano haharapin ang mga ito upang pagdating ng laban, nakahanda ng maayos ang inyong panlaban. Subalit importante rin ang suporta ng tamang pag-aalaga, nutrisyon at kondisyon ng manok para maging epektibo ito sa laban.
Yun, ang maganda.
Ikasampo, obserbahang maigi ang takbo ng manok bago ang laban. Obserbahan ang mga kilos at pag-uugali ng manok. Ang mga pagbabago sa kilos, kagustuhan na umalis sa kulungan o kawalang interes sa laban ay maaaring magpahiwatig ng problema pagdating sa laban.
Oo, maganda to.
Maaaring makatulong ang mga nabanggit na konsiderasyon upang mahulaan ang tagumpay ng manok sa laban.
Talisay ano.
Ngunit mahalaga pa rin nating tandaan na ang larong ito ay may mga elementong hindi kontrolado at maaaring magkaroon ng mga iba pang mga salik na maaaring mag-aapekto sa tagumpay ng isang manok sa isang laban. Marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Mabuhay tayo, senyores, mga kasabong.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me.